Hello mga Lodi, Kabart. Dito pala tayo ngayon sa Manila Bay, naglakad-lakad. Ito po mga Lodi, mga Kabart, ayan. Ito po yung Manila Bay.
Ang bilis. Ang bilis ng putik na eh.
Pwede na ma-adjust yan.
Amo yung apo mo, nagyaka. Bagalan lang natin.
So mga kalodi, sadyang maganda talaga rito sa Manila Bay. Malinaw ang tubig. May chemical pa siya kaya ganyan ang kulay niya. Doon banda sa unahan, napakalinaw. Eh, naglakad-lakad muna tayo. Yan, nagbakasyon muna tayo habang walang biyahe.